Panggas.
Ano?
Panggas?
Sorry, panggas?
500?
Lo!
Wala!
Bakit?
Ubo, may problema ka.
Kaya ba itong full tank?
Oo!
Oo, sobra pa yan. May...
Sobra yan!
Huwag ka pumahita, may sukli pa nga yan.
May sukli. Ang kulit mo naman eh. Ikaw magpagas.
Wala!
Uy, paano yan?
Di, manghiram ka na naman.
Manghiram ka ulit. Oo. Eh, paano yung budget mo?
Ay!
Next time, pag manghingi ako ha, laki-laki mo. Wala namang bibili tong 500 mo eh.
Lo! Lo!
De, sige, bunso, pag ano.
Oy, ang kapal ng mukha mo.
Di, ano na kasi.
Ganda ng motor na ni Smurf, oh.
Uy!
Ay, Otits!
Bot, nakakita mo ba si ano, si Bert?
Si Boss Bert? Hindi, kakabalik ko lang eh. Galing ako court eh.
Naubusan kasi ako ng budget eh.
Ubusan ko ng budget.
Ano, wala na akong budget eh. Kasi di ba bumili ako ng motor?
Oh.
Ayun.
Oo nga, no.
Yung motor ni Bunso.
Pinagawa mo pa nung nasira.
Eh wala. Last budget ko na kasi yung pera na yun eh. Eh, hindi ko alam, masyashort ako. Baka may ano ka dyan, bot? Kahit
Magkano?
500, ganyan.
500? Wala, kabayad ko lang din ng laundry ko ta Shopee.
Ang hirap talaga, bot. Grabe kasi naubusan talaga ako ng budget. As in, zero talaga ako. Tingnan mo yung hawak ko, 2 piso.
Hindi mo natansya.
Zero talaga ako. Hindi ko natansya. Si Bert kaya.
Si Boss Bert.
Baka nandito sa Jerome eh.
Check natin.
Sana mo, hindi naman sana mo problema ko. Pero syempre may pamilya pa ako na papadalaan sa amin, di ba? Tapos kailangan ko rin ng panggastos dito.
Oo nga eh.
Syempre, pagkain, pang araw-araw, di ba?
Pangkain.
Eh wala, eh, ganun talaga. Ito si Bert. Bert!
Ayun pala si Boss Bert.
Tawag dito. Uy!
Ano?
May ano ka dyan? May extra ka pa.
Pera? Magkano?
Kahit ano lang, 500. Wala akong pera eh.
Wala na.
Wala akong pera?
Wala na. Pangkain ko na lang din mamaya yun. 100. 100 ang pera ko eh.
Hirap. Wala kasi, wala na akong pera, naubos ako. Di ba binili ko yung ano, motor ni Bunso?
Hmm. Wala nang pangain.
Wala na.
Wala natira.
Ubos talaga. Si ano kaya, si Jay.
CJ, hindi ko lang alam.
Tara, sama ko. Kaya lang nahiya ako eh.
Hindi, try mo lang. Wala
Bakit? Anong
Tara, sama ko.
namang ano.
gagawin mo? Anong gagawin mo sa 500?
Wala na nga akong pera.
Zero na siya eh.
Zero, zero, zero na talaga ako. Pigang, kasi pigang-piga, ito na lang natitira sa akin, 2 piso.
Zero yun.
Oh, eh paano pa?
Hindi ko rin mapairam eh. Kakabili ko lang eh.
Kakain pa tayo mamaya. Oh, paano ka kakain?
Hati lang tayo, hindi, hati lang tayo mamaya. Ayun lang din pera ko talaga.
Oh, eh kulang pa sa'yo yun. Siyempre gusto ko rin yung sarili ko.
Hindi ah. Hindi, kahit muna, bill tayo ng 200.
Diba? Jay? Jay?
Oh.
Ayun.
Busy oh.
Busy.
Jay, busy ka, Jay?
CJ.
Yes. Uy!
Ano yan?
Ano?
Nakakamera ka, vlog pa.
Jay, Jay.
<laughs> Hindi, ano yun?
<laughs> Ano yan? Bakit?
Sorry ah.
Ano yan?
Sorry, Jay. Wala na kasi akong malapitan eh.
Anong mukha yan? Anong mukha yan?
Hindi, wala kasi. Hindi, Jay, hindi naman na problema ng malaki.
<laughs> Oh. Oh.
Pero naubusan kasi ako.
Now.
Budget talaga. Ito, didiretso na kita.
Oh.
Wala nang paligoy-ligoy ah.
Oh. Oh.
Naubusan ako ng budget. Alam mo naman, Bumili ako ng motor para sa kapatid ko.
Oo, yung motor. Oo.
Tapos, sinira niya.
Yung pinadala mo pa kay papa mo nakaraan, di ba? Oo.
Oo, eh wala na ako kahit piso talaga. As in, zero. Ay, hindi, may piso, may dos pala ako dito.
2 piso.
Dos. Pero,
Te, anong gusto mo, manghiram ka?
Wala, hindi natatagal yan.
oo, kung pwede, hindi na magpapaligoy-ligoy ah.
Kung meron.
Kung meron ka kahit 500, pantawid ko lang hanggang bukas.
Oo.
Hanggang sa mga susunod na araw. Tapos sasahod naman ako ng Monday. Baka pwede mo akong pahiramin. Kahit 500 lang. Babalik ko rin Monday.
500.
Tapos may free burger ka pa sa akin. Cheeseburger.
Eh, food trip.
Oh. Oh, free cheeseburger.
Eh, may burger?
Oh, free cheeseburger.
May burger?
Oh.
Sabi ko na magagamit ko tong sukli na to sa gas eh.
500 ah. Oh. Guys, babalik ko yung pera sa kanya. 500 plus cheeseburger.
Sabi ko na magagamit ko tong sukli sa gas kaya dito ko nilalagay eh.
Sakto, sakto.
Ah, burger ah. Oh, burger.
Oh, kasado, kasado.
Oh, burger.
Kasado. Una
Walang
Kasado, kasado.
yan.
interest to guys ha, walang interest.
Pirmado na yan. Pirmado.
Wala.
Magpapahiram tayo, burger lang.
Oo. Burger lang.
Ah, walang problema yan.
Walang interest pero magpapahiram tayo, burger lang. <laughs> Tama ba yun? Pero guys, ayun, salamat. Kasi may pang budget na tayo. Let's go!
Budget na.
Ito muna tayo.
Tara, mga tayo.
Tara, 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 tara.
Tara.
Oh.
Ano, panggas? Panggas.
Ano?
Panggas?
Sorry, panggas?
Magkano?
Ah, panggas.
50. Saan ka pupunta?
Putik na yan, wala na nga to pero eh.
Saan ka pupunta?
Hindi, meron pa naman.
Sige.
Wala na, hindi, saan ka mapupunta?
Tawag dito. Hindi, meron pa naman. Pwede pa naman.
Hindi, wala ka na,
Oh.
Kids, pang ano mo na yun eh.
kakasabi mo lang, uy!
Ha?
Sa'yo yun eh.
Hindi, kaya pa naman.
Ano kaya, wala ka na nga pera,
Hindi.
Hindi, meron pa dyan.
sabi mo.
Meron pa dyan.
50. Bigyan mo 50.
Di kahit 2H lang, kahit 2H lang.
Oh, bunso, yan. Panggas yan.
500?
Lo!
Ulo!
Bakit?
O ba, may problema to?
Kaya ba itong full tank?
Oo!
Oo, sobra pa yan. May pangkain ka pa dyan.
Sobra yan!
Ano ba gagamitin mo? Truck.
100 nga lang ata full tank ito.
Truck ba gagamitin mo?
Dati, baka full tank.
Oo ngayon, 500?
100.
Ano yung big bike?
Uy! Uy!
Uy!
Ano?
Dati pa yun. Dati pa kaya yung full tank yun.
Hindi, okay. Tama naman siya. Dati talaga, ano.
Hindi naman. Ito naman, ito.
Ano dati magkano full tank ngayon? 200.
Ini-spoil mo yung kapatid mo eh.
Hindi naman. Hindi siya ini-spoil.
150. Full tank na yan.
Dati nga lang yun. Dati. Ano nga yun oh. Ang taon na oh.
Uy, dyan, huwag kang ganyan.
2023 na oh.
Oh, magkano bibigay?
Yan.
Kulang pa nga to.
Magkano yan?
Bert, ayaw mo na.
Anong kulang? Uy, anong kulang?
Hindi, sige. Wala na kasi akong pera, bunso. Yan na lang talaga yung last budget ko eh. Pero pag meron, pag ano, mamaya, baka mamaya, dagdagan ko na lang yan.
Mag-inom.
Huwag ka pumahita, may sukli pa nga yan.
Sukli, ang kulit mo naman eh. Ikaw magpagas.
Ulo! Ang kulit.
Oh.
O di sige, ikaw magpagas.
O, ako papagas. O, ako papagas.
Hindi, yan nyo na, yan nyo na.
O, ako papagas.
O, ikaw na magpagas.
O.
Hindi, yan nyo na, yan nyo na, yan nyo na.
Uy, paano yan?
Hindi.
Manghiram ka ulit.
Manghiram ka na naman.
Oo. Eh, paano yung budget mo?
Ay, o, ako wala akong mapapairam sa'yo ah.
Hindi, okay lang, okay lang. Sige.
Ako wala akong papairam sa'yo.
Tawag dito.
Sige, ako papagas. O.
Di na, ako na.
O, hindi ikaw na.
Na, hayaan nyo na siya, hayaan nyo na.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Hayaan nyo na.
Ikaw na magpagas.
Ako na, ako na nga eh. Basta ano, next time, pag manghingi ako ah, laki-laki mo.
Lo, tas biglang siya na oh.
Wala namang bibili tong
Lo.
Lo.
500 mo eh.
Hindi, sige, bunso, pag ano.
Uy, ang kapal ng mukha mo.
Hindi, hayaan nyo na kasi, huwag nyo na nga anuhin.
Ang kapal ng mukha.
Huwag nyo na nga kasing anuhin.
Ano yan?
Hayaan nyo na nga lang. Eh, trip niya yun eh. Minsan lang naman din manghingi yung tao eh.
Bala kayo, magkapatid kayo.
Tingnan mo, dinabugang ka pa, oh, inano pa yung...
Hindi, eh sira yung pinto eh. Anong dinabugan?
Ito, ini-spoil din kasi nito eh.
Oh. Oh.
Kaya nga eh.
Oh. Oh.
Bahala ka, bahala ka.
Sira yan eh.
Hayaan nyo na lang.
Bahala ka na.
Hayaan na. Hindi ini-spoil.
Ay, mo.
Hayaan nyo na lang. Sige na.
Kaya kasi kinakaya-kaya
Pungging ka talaga talaga yan eh.
Sige na, Jay.
yun eh.
Ano, bayaran ko na lang sa Monday. Thank you. Sorry talaga.
Di, walang problema kahit walang burger. Pero para sa akin guys, comment nga kayo guys para mabasa na ito ni Tito Otits kung ayaw niya nung advice namin. Anong masasabi niyo sa kanya?
Hindi. Hindi sa ayaw.
Hindi kasi ini-spoil mo eh. Kung tingin niyo ini-spoil ni Tito Otits, i-like niyo to. Kung sa tingin niyo tama lang yung ginagawa niya, sige, pusuan niyo.
Eh,
Tingnan natin kung ano yung sasabihin ng mga tao. Bakit kasi yun?
hindi naman sa ganun. Siyempre, bunso namin kapatid yun eh. Kumbaga, parang kami na yung naging magulang din noon. Parang ako na rin yung naging tatay noon. Siyempre, kumbaga parang baby namin yun eh.
Wala ah. Oh, eh kung ano.
Hanggat, kaya nga sabi ko, hanggat nabubuhay ako, hanggat kaya kong ibigay sa pamilya ko lahat, ibibigay ko. So, hayaan nyo na yun, Jay. Bale.
Binabastos ka na kasi, hindi pa ano.
Ay, hayaan nyo na yan, bot. Hayaan mo na, hayaan mo na yan, bot.